Halina at sumama sa pagtalakay ng mga mainit na isyu sa ating bansa. Ito ang inyong programa sa social media, DawagTV Reacts, kung saan ang inyong mga opinyon ay mahalaga. At ito ang inyong host, Dawag.
Welcome na naman mga guys sa bagong episode ng DawagTV reactionvideo. So, sa araw na to pag-uusapan natin yung pagdami ng uh, kakaibang or kakaibang pagdami or biglang pagdami ng mga Chinese students sa Cagayan. Iniimbestigahan na to ngayon ng A F P pero tingnan natin kung ano ang mga pangyayari sa issue na ito.
We are conducting our internal investigation on the veracity of these reports.
Hmm.
Ano ba talaga yung pakay nila towards this uh, influx of these numbers, no?
Exactly, oo.
Inaalam na ng Armed Forces of the Philippines ang tungkol sa umano'y nakababahalang pagdami ng Chinese students sa probinsya
So bakit kaya siya nakakabahala? So marami kasing pwedeng maging uh, maging resulta itong gantong pag, biglaang pagdami ng mga Chinese students kasi hindi mo alam kung ano yung mga pakay nila dito. Possible one uh, areas that you have to look up for is the uh, national security. So alam nyo ba uh, guys, nung panahon or, or before the World War Two, ginawa na to ng Japan eh. Nagpadala sila ng maraming uh, Japanese uh, migrant workers and students sa mga Southeast Asian nation. Pero hindi yun talaga yung pakay nila. Ang pakay nila is para magmanman or maging espiya kung paano papasukin yung bansa na yon. So possible kasi na pwedeng ganun din ang mangyari. So good thing na iniimbestigahan siya ngayon ng A F P. So tuloy natin.
ng Cagayan. Nauna nang nagpahayag ng pagkaalarma si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sa aniyay hindi maipaliwanag na pagdami ng mga Chinese na manggagawa, negosyante, turista at mga estudyante sa
Hmm. So hindi lang pala estudyante. So workers, tourists, negosyante, dumadami talaga sila doon ngayon sa Cagayan. So ang uh, tanong is, bakit ganun? Bakit pinapag- pinapayagan ng uh, Cagayan Local Government Unit na ganun ang nangyayari? So kailangan talagang ito ay maimbestigahan.
bansa. Tanong ng mambabatas, ano ang ginagawa ng malalaking bilang ng Chinese students sa mga lugar na malapit sa EDCA sites? Ayon sa A F P, nagsasagawa na
Exactly, oo. So bakit sa dinami-dami ng lugar sa Pilipinas, eh nandoon sila, doon sila nagpupuntahan malapit sa EDCA sites? Yun pa yung mga areas na uh, strategically or military strate- uh, strategically um, value na maaaring mapasok yung bansa. Kaya nga most of the um, what they call it, balikatan exercises are done on those areas in preparation for like invasion or and all that.
Sila ng investigasyon hinggil dito at kabilang sa kanilang inaalam ay kung ano ang talagang pakay ng mga Chinese students sa Cagayan.
Exactly, oo, tama yun.
May ilan rin ang tila nagdududa lalo't malapit na rin anila ang Cagayan sa Taiwan.
Pero syempre, it's not just within the bounds of the A F P, sir. So meron tayo dyan um, how they got in the Philippines in the first place, yung legality nung pagpasok nila dito sa bansa natin.
Oo. Exactly, oo. Paano sila nakarating, paano sila nakapasok.
Uh, do they have the necessary papers? Uh, and sabi nga, estudyante to. So kung meron ba silang student visas that are required. So we are coordinating with the Bureau of Immigration,
So yung iba is they are uh, pretending or pumapasok sila sa Pilipinas as a student. Pero meron pa akong isang actually narinig na balita dyan na um, nagbabayad sila ng two million pesos just to get a diploma pero hindi sila pumapasok. So one thing na kailangan tingnan ng gobyerno dito is yung um, integrity or educational integrity ng Pilipinas. So ganoon naman pala, meron mga university na nagbibigay ng uh, college degree diploma, magbabayad ka lang. So ibig sabihin, hindi talaga pag-aaral ang pinunta nila dito. There is something more to that. Kasi kung pag-aaral, dapat pumapasok sila. If they want to learn English, dapat pumapasok sila. Kasi kung hindi sila pumapasok, wala silang matututunan. So what's, what's the point of paying for two million pesos? So kailangan natin talagang imbestigahan to kung ano yung ginagawa ng mga uh, Chinese migrants dito.
the D F A, and since students to, sir, no, pati yung C H E D.
Sa ngayon, hindi pa masabi ng A F P kung talagang nakaalarma para sa seguridad ng bansa ang sinasabing pagdami ng Chinese students sa Cagayan.
Possibly kasi talaga, oo.
Isa rin umano sa posibleng dahilan ng pagdami ng Chinese doon ay upang maipromote ang kanilang turismo.
If we look at it at the security standpoint, no, kung ano po yung what will come out of our internal investigation, no, kung, kung threat ba talaga ito? Because ang sabi ko nga, there's different facets to it.
Oo.
So it could be um, helping us in the economic side of things, but you know, look, our, our perspective is on the security side. So uh, sa side po namin, rest assured po um, that the A F P will take this seriously, and of course, it's our mandate to protect the people and secure the state.
Tama, oo. Good thing at iniimbestigahan ng A F P.
Samantala, nilinaw naman ng security forces na nakabase sa Cagayan na walang banta sa national security ng Pilipinas ang presensya ng Chinese students sa probinsya. Sa isang pagpupulong kahapon na dinaluhan ng Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Marines,
So regardless, no, kahit siguro sabihin ng Cagayan L G U na walang banta, kailangan pa rin talagang is- imbestigahan. Kasi um, you have to take a look at it on different uh, angles, eh, different uh, possible issues. Hindi lang yun dun sa local government unit nila, no?
National Bureau of Investigation at iba pang mga ahensya. Sinabi ni Police Colonel Julio Gorospe, Provincial Director ng Cagayan Police, na wala umano silang natatanggap o namomonitor na anumang reklamo na kinasasangkutan ng mga Chinese students doon. Sa panig naman ng five hundred
Siyempre, kung yan ay mga spy or kung ano man, mag-iingat talaga yan na masangkot sa mga kung ano-anong uh, criminality dyan. Kasi the moment na masangkot sila sa mga ganyan, magkakaroon ng investigation, possible na uh, ma- ma- ma-blown yung cover nila, no?
second Infantry Brigade, sinabi ng mga ito na batay sa kanilang intelligence report, ang New People's Army pa rin ang tinutugis ng sandatahang lakas sa probinsya ng Cagayan.
Okay, oh.
Muli namang siniguro ng security forces sa probinsya ang kanilang patuloy na pakikipagtulungan sa gobyerno upang protektahan ang national security at mapanatili ang peace and order sa bansa.
Okay, good thing at least kinoconsider pa rin nila yon.
Joan Nano, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming
So yun nga mga uh, mga kaibigan, ano, kailangan talagang pagtuunan ng pansin ng gobyerno yung, yung hindi normal na pagdami ng mga Chinese dyan, especially ngayon na may issue sa uh, West Philippine Sea about uh, territorial dispute and territorial uh, claims and all that. Mainit ang China versus U S. Uh, possible kasi na maging entrance ang Cagayan papasok ng Luzon or papasok ng Pilipinas. So maraming possible uh, na pwedeng mangyari. So dapat maimbestigahan talaga yan, mapagtuunan ng pansin at hindi lang basta-basta porke dineclare ng mga Chinese uh, citizen na ito na sila ay estudyante, eh, estudyante nga talaga sila. So maraming pwedeng uh, maging dahilan kung bakit sila nandito. So ganoon na nga guys, thank you so much for tuning in and uh, I hope to see you soon in our next reaction video. Thank you so much for watching and see you on the next vlog.